Minsan, tinanong ako ng isang kaibigan, Tito, paano mo napapaganda yung mata mo? Anong ginagawa mo? Anong vitamins na iniinom mo? Sabi ko, maganda ba? Ay, salamat. Gumaganda siguro kasi sa dami ng tahimik na paghikbi na ginagawa ko sa buhay ko. Sa dami ng pangyayaring dumaan na sobrang sakit. At minsan iba di ko maintindihan bakit kailangan mangyari. Kaya siguro lumilinis, lumilinaw, gumaganda. Kung napapanood mo to, lalo't lalaki ka, okay lang yan, Brad. Lumuha, umiyak, mas marami, mas maganda. Minsan wala naman tutulong eh. Minsan walang maaasahan. Sarili lang natin, di ba? Iyak mo lang, Brad. Pagkatapos niyan, gagaan din ang pakiramdam mo. Pagkatapos, doon mo pag-isipan ang solusyon kung meron man. Pero sa ngayon, okay lang yan. Iluha mo, iyak, ilabas mo lang. Matatapos din ang lahat ng pinagdaraanan. Mabait ang ama, tutulungan ka niya.
Nandito lang ako, iyong pahinga.